Yan, dito po kayo <clears throat> bababa sa 7-Eleven. Galing kayong Quiapo. Yan, 7-Eleven, may Jollibee doon. Drive-thru. Yan. Yan, akyat po kayo doon sa <clears throat> pa-flyover. Yan, papunta po roon sa kanan. Bababa kayo doon sa babaan doon. Tapos diretso pa po kayo doon. Nandun na yung Tianggian, banda roon. Yun. Lakad lang po kayo konti. Kikita na po yung mga Tianggian. Marami na po roon. Okay?
Pero sa Ariel? Ariel! With Sun Power Technology. Deep cleans kulob causing stains para bilat sa araw fresh. Ariel!
Cheez Whiz! Gusto ko maging strong katulad niya.
Help strengthen bones with a strength builder of calcium from Cheez Whiz. Keep trying. Get stronger. Cheez Whiz. Up, up, up.
Isi-skip mo ba ang milk na tama for his age?
Don't skip Nido 3 Plus.
Ng nerve damage? Neurobion, may clinically proven B vitamins to help treat nerve damage at tulong laban sa tusok-tusok at pamamanhid. The Neurobion range.
Hand washing is a first line of defense against germs. Pero hindi
Green Hills na.
Na lang ulit yun.
Sino sila?
Mga galing sa big companies. Bibili ng bahay, sisirain, wawasakin gaya ko. Paalisin ang nakatira. Goodbye, neighborhood. Goodbye sa mga rosas mo.
Madali lang naman palitan yan.
Hindi yun ang punto, Alice. Kasakiman yun. Nasa ganyang business ako. Alam ko ang galawan nila.
Hindi natin kailangan magstay dito. Ibenta natin to tapos lipat tayo sa may dagat. Di ba yun naman ang gusto mo? Yung hampas ng alon. Masarap yung pakinggan.
Ang gusto kong marinig ay yung pagtigil ng katok sa pinto. Wala silang tigil, Alice. Kukunin ko yung baril ko para tumigil na sila.
Huwag mong kukunin ang bagay na yun. Magbabackfire lang yun sa Mapapahamak sa huli.
Robinson, tigas!
At least matitigil na itong paghihirap ko.
Kausapin mo na lang sila.
Alice, hindi sila makikinig.
Kung ayaw mo, ako na lang.
Huwag mong gagawin yan. Hindi ka makalalapit sa pinto.
Pinagbabawalan mo ba ako?
Hindi mo ba nakikita? Gusto nila tayo maghiwalay. Alam nila na babae ang unang umaalis.
Panalo ka na. Ikaw na ang magaling. Baka naman pwedeng pakidiligan ang rosas ko.
Sandali lang. I love you.
Kaya nga nandito pa ako.
Alice? Alice?
Dad?
I'm sorry. Masaya ako. Tapos bam, ganun lang, wala na siya. 3 months, 7 days, ha? Tignan mo nga. Kumusta siya?
Ayos lang.
Oh, 150. Blouse, 150. Oh, marami kang mabibili. Tiangge. Marami. Iba-iba. Ayan, may cotton. Marami. 2 for 150. Ayan. Mura na. Polo pa, pambata. Ayan, marami. Vlog natin para maraming bibili. <laughs> Maraming magba-vlog, maraming bibili. <clears throat> Puro pambata no, sir? <clears throat> Yan, pag may iba-vlog natin para maraming bibili sa inyo. Anong stall sa inyo, sir? Ano pong stall?
228.
228. Ah, ito anong pangalan nitong anong to? Sa inyo? 228. Yan, kay Manong kayo bumili diyan sa kanya.
DSM.
DSM? Ayun, DSM. Sa 228 po kayo bumili, mga pambata nandito marami. Merong pants, may t-shirt, polo shirt, ayan, magaganda, pambata. Ayan, oh. Ayan po, meron pang pajama. Magagandang mga tela. Gandang tela. Iba-ibang kulay. Mamili na lang po kayo. Yung mga t-shirt pang lalaki rin.
Ilagay ang pagkain ko, gawa ng ulam.
Okay, kain muna po kayo, sir. <laughs> Salamat po. Para mapuntahan nila na. Salamat po. Ayan, mga blouse na maliliit. Magaganda. Ayan. Ayan.
Dito na tayo sa Taytay Tiange. Yan, marami kayong mapipiling mga damit. Punta lang kayo rito. Dito lang, ito yan. May katabi na akong chicks. Ayun. <laughs> Yan, dalawa. Oh, meron pa isa. Ito. Ganda ng mga damit. Oh. Pili na lang po kayo. Yan. Marami po kayong mabibili rito sa Taytay Tiange. Punta na kayo rito. Yan. Welcome to my vlog. This is MINDSET GEN from YouTube channel. Like and subscribe na lang po sa ating YouTube channel para lagi kayo updated sa aking mga video. Okay? Dito na po tayo sa Taytay Tiange. Yan. Salamat po sa inyong panonood. Magandang umaga po sa inyo lahat. God bless po. Mga blouse, 150 lang po yan. <clears throat> 150 mga blouse. Halo-halo. Maganda po. Pili na po kayo, magaganda siya. Maganda siya. Yan. Papili po kayo ng magaganda dyan. 150 lang.
Kulay blue. Dalawang klase yan, ma'am. Meron yung square pants. Yan, yung ganyan kaluwag. Ito yung hindi masyado.
Maganda. Maganda siya, no? Ano yung stall nyo, ma'am? Ito, merong ano pa, oh, magaganda. Mamimili kayo. 150 isa. Ano, magaganda.
Sa wholesale lang talaga, ma'am.
Maganda pa, mamili kayo. Ayan, makakapamili. Yan, mga 110. Ayan, sale. 110 na lang. Ang sale t-shirt is 100. Ano? Ayan, mga t-shirt. Marami kayong mabibili. Ayan, 230 mga short. Tokong 2 for 150. Dress 2 for 150. Yan, mura na. Pajama 180. Yan. Okay. Yan, mga short pambata. Marami dito. Saan? Doon.
Hindi ba tayo nakabili dyan? Yun.
Your favorite GSM Blue Mojito now available in 1 liter.
Yung mga damit.
With GSM Blue Kulito. Drink responsibly.
Ito siya, oh. Yan. Ganda, oh. Yan. Ano? Magkano yung t-shirt mo, te? 100 yan. Anong ano yan? Cotton? Hindi.
Spandex po.
Ah, spandex. Ito maganda. 100. Ano? Puti. Anong mga design? Iba-iba, no?
Meron sa likod mo.
Meron pa. Ah, ito pala, oh. Pili ako ng mga maganda. One piece. <laughs> Mga kabataan yung one piece yata, eh. Yan, mga t-shirt. Makakabili kayo. Anong stall number to, te?
E69, E70.
E69
Hanggang E70.
hanggang E72 yan sa kanila daw yan. Yan, mga t-shirt. Bili kayo. 100 lang dito. Murang-mura. Yan. Yan si ate. <laughs> Shout out ate. Yan. Si One Piece. Titignan ko pa. I-vlog natin para pumunta yung mga customer dito. Yan. Yan. Dito, mga pambabae naman. Okay. Polo shirt. Vestido. Ano pa man ang gusto nyo bilhin. Magaganda rito. Okay. Yan. Ikot tayo. Yan. Eh, bibili ako. Pili lang ako ng design ko anong maganda. Ito, oh. Ayan, marami ang pipili pala. Yun, oh. May sando pala rito, eh. Ito na lang, oh. Sando. 135. Tatlo isanda. Yun na lang. Yan si ma'am, oh. <laughs> Yan siya tindera rito. Tatlo lang. 35 ang isa, oh. Tatlo 100 pagka ano na. Pag tatlo, 100 na lang. Wholesale yan. Yan, mga sando magaganda. Yun. Yan, kasing ganda ni ma'am yan, oh. Ito yung mga t-shirt. Ito ang pangalan ng istorya. CME, no? CME 107. Ayan, dyan lang kayo pumunta rito kay ma'am. Ang pangalan mo, ma'am?
Irene po.
Irene, ayun. Sige, thank you. Ayan, magaganda yung mga t-shirt saka sando nila. 25 lang, oh, mga ano, shorts. Okay? Salamat po.
Ano size ba?
Kaya nga, bawasan mo. Alanganin pa.
Tayo. Ayan, tapos na tayong mamili dito sa Tianggihan, Taytay, Rizal. Okay? Like and subscribe na lang po sa ating YouTube channel. Nandito na tayo. Pauwi na tayo. Salamat po sa inyo lahat. God bless po. Like and subscribe. MINDSET GENK, ang Mindset. Yan, dito po kayo <clears throat> bababa sa 7-Eleven. Galing kayong Quiapo. Yan, 7-Eleven, may Jollibee doon. Drive-thru. Yan. Yan, akyat po kayo doon sa <clears throat> pa flyover. Yan, papunta po roon sa kanan. Bababa kayo doon sa babaan doon. Tapos diretso pa po kayo doon. Nandun na yung Tianggihan, banda roon. Yun. Lakad lang po kayo konti. Makikita na po yung mga Tianggihan. Marami na po roon. Okay? Yan po ang palatandaan. Kung saan kayo, ano. Yan, may manok dito, district. <clears throat> Bayad Center. Ito, may Cebuana. Okay? Cebuana Lhuillier. Yan. Dito lang po. So, kainan to, Manok District. Okay, salamat po sa inyong panonood. God bless po. Yan po, doon po banda ang Tianggihan. Lakad lang kayong konti ron. Akyat kayo ng flyover, pagbaba, akyat, lakad doon, hanggang doon, Tianggihan na yun, kulay blue yun.